D S W D agad namang nagpadala ng relief assistance sa mga biktima ng sunog sa Isla Puting Bato. Detalye ng balita mula kay Val Gonzalez. R H five Val, good morning.
Good morning, uh, Kuya Angel. Hindi pa tuluyang naapula ang malaking sunog sa Isla Puting Bato ay dumating na sa Delpan Evacuation Center sa Tondo, Maynila ang agarang tulong ng Department of Social Welfare and Development para sa mga apektadong mga pamilya. Ito'y kasunod ng direktiba ni D S W D Secretary Rex Gatchalian sa N C R Field Office ng ahensya na magpadala na ng family food packs habang nasusunog ang libong bilang ng mga kababa, ng mga kabahayan sa lugar. Sa pamamagitan ng D S W D Quick Response Team ay mabilis na naipamahagi ang mga relief goods sa mga apektadong residente sa tulong ng mga kawani ng ahensya, lokal na pamahalaan ng Maynila at mga volunteers. Bukod sa family food packs, ay agad ding idineploy ng D S W D Field Office N C R ang Mobile Command Center upang magamit para sa komunikasyon sa pamilya ng mga biktima sa pamamagitan ng libreng koneksyon ng Wi-Fi at kuryente. Sa pagtaya ng Manila City Government ay nasa dalawang libong bilang ng pamilya ang nawalan ng bahay sa malaking sunog sa Isla Puting Bato kahapon ng umaga. Ako si Val Gonzales, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, uh, Val Gonzalez. five twenty-nine ang oras sa buong kapuluan.
Mag